Mga sir, share ko lang pala itong ginawa kong pang-agiw. Oh. Sira na kasi itong pang-agiw namin. So kumuha ako ng pinaglumaang ano, basyo ng mga toyo. Yun, oh. Siya akong ginupit-gupit. Tsaka tinapal ko dyan. Diba? Kaysa bumili ka, eh gumawa ka na lang. Mag-aagiw tayo. Marami ng agiw dito sa ano, taas. Oh. Oh. Grabe yan. Kuha-kuha lahat ah. Tsaka ang kagandahan dito, madaling alisin yung, patayin natin. Madaling alisin yung ano, yung mga agiw. Diba? Tsaka pwede siyang pangwalis ah, oh. Double purpose oh. Oh.
Nice.
Pwede siyang pangwalis. Diba? <laughs> Galing.
What?
Ayan oh, inano ko lang yan. Piniga ko lang. Ginupit-gupit ko. Oh. Ayos.